Oh mga bro, ay so mga bro, ganito talaga mga bro, magkumpuni tayo. Kasi mahal ang magpagawa ngayon, mahal ang magpakarpintero. At saka sayang din naman kung ating itapon itong ano, yung katre. Ah, pwede pa namang ito, tingnan mo, wala itong pako-pako ha. Paipit lang. Kasi wala tayong ibang ano. Tsaka na natin ito lagyan ng screw. Yan o. Di nakatayo na. Talagang pag ano ha. Ah, kailangan lang tagalan natin magtiyaga. At gamitin din natin minsan ang ating uh, mga ano teknik. Meron ding paraan. Ayan o. O, para tumibay, lagyan natin ng screw. Okay. Ayan. O, di mahirap mag ano. O, kita mo? Ayan o. Di malapit na natin itong matapos. O. O, ganyan lang talaga pagka ano, kaysa naman pagawa pa natin, mahal magbayad. Kaya o, ayan o. Okay. Kita mo, di nakatayo na. O, di, diyan na tayo magkape.